Hello guys! Good morning! Tara, ituturo ko kayo sa Shuk ha Carmel ng Tel Aviv. Turista kami dito ngayon ng aking alaga. Ayan. Maaga pa sa umaga, sarado pa ang mga tindahan. Mga pwesto nila yan, box-box na yan. Ituturo ko kayo hanggang sa dulo. Kung anong meron pa dun sa hanggang dulo. Dito ang pamilihan ng Shuk ha Carmel. Mga mura mga tinda dito guys. Yan, dito sa umpisa yung mga accessories. Kung ano-ano pa. Damit, pajama, pang summer. Pero malapit na yung winter. Nako. Kapag iwanan na yun. Tara, baybayin natin hanggang sa dulo. Ang kaingay ng motor na yun. Ayan na. Nagmamaritisan pa sila bago mag-open. Ba, nakabe naman si Manong doon. Damitan. Medyo mahal pa yan, apat isang daan. So magkano? T-shirt, twenty-five shekel lang isa. Maganda. Parang yaring ano yan eh, Baclaran Quiapo lang. Mga wallet, mga sari-sari. Maaga kaming gumayak dyan na alaga ko, kaya masyadong hindi pa sila nag-open. Ito, mga tindahan ng mga singsing, kwintas, mga silver. Si ate yun, Pinay, yung may tinda na yun doon. Hindi ko lang naitanong kung magkano mga presyohan nun. O, yan, bili na kayo. Mga kumare, bili na. Bili, bili, bili na kayo. Damit, pantalon, pajama. Ayan na, nandyan ang lahat. And then, medyo mabagal-bagal tayo kasi tulak ko ang aking alaga sa kanyang wheelchair. And then, dito, sarado pa eh. Kaunti pa ang tao. Mga ten to eleven to twelve, madami ng tao dito. Alas nuwebe ata kami dyan nag-start eh. Hmm, anong minamarites na dyan, ha? Dami pang sarado, oh.
Di pa nag-o-open sila. Doon sa part doon sa dulo doon medyo maganda siguro. Medyo bukas na. Medyo bakante pa. Tara pa, medyo pa na. Panoorin nyo muna ang aming binabaybay. Ayan ang alaga ko. Napadungaw doon kaunti. Ah, eh, dumungaw uli. Dini sa parteng ari dati ay ang isdaan eh. Dini kami dati noong unang panahon, mga two thousand nineteen. Nadayo ng pamimili at pagkasamura ang gulay ng isdang tilapia, twenty-five shekel ang kilo. Kay Putol, buhay pa kaya si Putol? Ayan, dito tayo sa medyo gitna na ito. Tapos din eh, ay ang ganda naman ng pwesto ngayon, pink na pink. Ano kaya dapat itinda doon? Ganda ng mga box nila, no? Lock yan. Hindi yan mananakawan. Ay, ang cute ng mga bubot na are. Tuwan-tuwa ang mga bata din eh. Din tayo sa mga part ng prutas na. Pagsamumura din yan. Oh, yan, mga buto-buto. Hindi ko alam kung saan yan inilalahok. Parang patuka sa ibon. Ari naman mga tablinim na ginagayon. Parang dilis yung maliliit go. Dry. At pati aring kahoy na aring lugar. Panggatong. <laughs> May panggatong doon. Ayan na. Dini tinapayan siguro are. Lagayang are. Stanting iyon. Abalang abala si Manong sa kanyang paninda. Nakindat-kindat ang ilaw. Pundi yata. Tapos doon, ay damitan pa rin are.
Malapit-lapit tayo sa dulo. Ay, umubo. Kaya napasabit yon. Ah, dini ang gitna. Dini ang pinakang gitna na yon. Dini kami nadaan eh. Si kabayan. Dini ang gitna. Ayan. Diyan kami nangingisda. Pagkaingay naman, oo. Ayan na, mga gulay. Mga prutas ba? Ano, are? Tinapay. Mga gulay. Petrosilya, kusbara. Mura yan. Nasa two shekel, three shekel lang. Ang isang tangkas, kayo bumili na. Tapos sa paparoon, marami pa din eh. Medyo malayo pa. Yun, isdaan yun. Sari-sari na. Tapos din eh, ay prutas. May banana. Migrante. O ano re? Grapes. O sari-saring ano ito, kamatis. Masarap yan, matamis-tamis. Hindi yan sinasahog sa mga gulay, yung napakatamis. Are na mga bagong-bagong lutong mga tinapay, begale. Ayan, masarap yan. Bili na kayo. Gusto niyo pumunta dito sa Shuk ha Carmel at makamura kayo, punta lang kayo. Sari-saring cheese. Ayan na. Malapit-lapit na tayo sa dulo. Kalain mo, twenty? twenty shekel lang isang gayaan, isang plastic na ganyan. Pagkamura diyan. Sa super niyo bilhin yan. Nasaan yan? thirty. Yan ang mangga. fifteen ang kilo. Sa laki naman nun. Ang dalawa yata isang kilo. Aray, masarap, masarap. Paborito ko yan.
Si Lolo. Ayan na kami mga lola. Malapit-lapit na tayo sa dulo. Ngayon pala naabot ang pinakadulo niyan. Mula umpisa hanggang dulo. Paandap-andap ang mga ilaw nila din eh. Bigay on. Oh. Busy ang kuya sa kanyang burikas. Ayan pa ang napakalaking mangga. Oh. Sarap yan. May apple mango din din eh. Oh, ayan na, tara na uli. Let's go, mga prutas niya. Sarap din pala maging turista. Ang problema na rin may tulak doon. Ano ito? Ah, mga favorite kong olive. Masarap yan, may flavor. Fermented na yung mga yan. Kanya-kanyang flavor. Ah. Experience ko dati yung unang sakay ko sa eroplano, guys. Papunta ko dito sa Israel, ha. Nasakyan ko yata na na yung Cairo to, to Israel na yata, o Cairo to Jordan. May isang bilog na gano'n na medyo ma-brown-brown. Kala ko'y prutas na. Nauna kong nadampot, tinikman ko. Olive pala yun. Grabe, mapait-pait na maalat-alat. Supla ko naman eh. Hanggang hindi pa ako sanay kumain ng olives. Eh ngayon, papa ko na ang olives. Kalain nga naman ang mangyan. Hindi na-inform sa training. <laughs> Ayan na mga bulaklak. Sino may mga jowa-jowa dyan? Bilhan nyo na dito. Mura lang dito. Oh. fifteen. Tatlong pirasong bulaklak. Magkano yan dyan sa malapit sa kanan? fifty, sixty. Oh, ayan. Mga kalderong sultan dito, mura. Gusto nyo magpa-box dito. Diretsuhin nyo lang padulo. Sa Shuk ha Carmel. Ayan. Nandiyan na lahat. Saka yung mga plastic container, nandito na rin. Mura. Oh. Hanggang dyan tayo sa dulo. Hindi ko pa narating yung hanggang dulo eh.
Yun. Ito na yata yung last. Super, gulay, lahat. Nandiyan na sa loob na yan. Diyan na yung dulo. Tapos dito guys, mga chocolate ang mumura din. Kaso lang nung tiningnan ko yung expired, ay grabe. Hanggang October thirty-one na lang. Kailangan madali mong kainin bago magtapos sa October. Ah, mag-ipot. So yun, hanggang dito na lang tayo. Ito na ang dulo. Hindi ko na alam kung saan yung dulo na yun, kung ano na yung parte na yan. So guys, bye-bye. Babalik na kami doon sa umpisa. Bye. Thank you.